Sa Molino Flyover. Update ko lang sa inyo itong Molino Flyover na malapit na matapos. Konting kembot na lang, ano po balas mga ka-travel, oh. Nalagyan na siya ng flooring. Dalawang panggilid na lang ang harang, uh, tapos na to, ma ma madadaanan na to ng mga motorista. Yan po yung kalsada na yan, uh, two-way lane sa kabila doon sa kanto ng ano po yan, ng Daang Hari, two-way po yan. Biglang pumayat siya dito. Naging one way na lang po yung one way lane na lang yung ano, sa di malamang kadahilanan kung bakit bigla pumayat tong tulay na to. Dalawahan sana yung kabilaan eh. Ngayon pagdating dito, naging isahan na lang. Bigla pumayat paglagpas dun sa Daang Hari na kanto. Ayan po, dyan po, papuntang Palapala yan. Diretso lang yan. Di papuntang Maynila. Konting kembot na lang mga kababayan at magagamit na tong Molino Flyover. Halos yata, limang taon yata to bago tapos itong tulay na to. Hindi ko alam kung bakit napakahaba na itong tulay na to sa simula doon sa kanto ng Daang Hari hanggang dito. Yung ano niya, paglusong niya. Siya, medyo sunabaan ng sobra. Dapat doon lang sa ano yan eh. Sa may kanto lang ng Daang Hari eh, tsaka ng Molino, Pal Molino Road. Yan po mga ka-travel, uh, update ko lang yan. Ha. Konting update lang po tayo. Konting kembot na lang to mga kababayan, magagamit na tong tulay na to. Lagi traffic dito sa lugar na to eh. Hanggang dito lang mga ka-travel, ah. Maraming salamat sa inyo panonood. Huwag niyo pong kalimutang i-click yung notification bell. Subscribe na rin po para madagdagan po ang ating mga viewers sa mga bagong update natin. Maraming maraming salamat sa inyo mga travel.